Malaki daw ba kinita mo diyan sa UniTeam? Niregaluhan ka daw ni B B M ng sasakyan? Inilaban ka ni Sara be included in in the group? Meron akong merong pinapatanong sa akin yung misis ko, malaki daw ba kinita mo diyan sa UniTeam?
Eh sana nga po, kasi unang-una, eh, sana, sa, sa, sana, sana nga po, eh, ay, eh di, baliktarin ko yung tanong.
<laughs>
Kung sakali po ba maghanap kayo ng isang manganganta, mga awit o artista na naka, nakatayo ngayon sa aking, uh, sa aking uh, what do you call this, uh, sapatos, tanong ko, papayag ba kayo na hindi sobrang laki?
Oh. Oo. Oo, naku naman. Ak ay kung ako hindi ako papayag.
Di ba? Papayag ba kayo?
Hindi ako pa oo naman.
So ibig sabihin nun, ibig sabihin nun, kung yan po nagawa ng walang abiso, walang ano, isang imbita, sugod agad.
Mm.
Kung yan po nagawa, alam niyo na po ibig sabihin nun.
Mm, mm, totoo.
Ang aking pong hangarin ay mapag-isa lang po kayo. Yun po ang aking hangarin.
Okey, may lumabas na na balita, well sa kuwan 'to, eh, sa social media. Meron niregaluhan ka daw ni B B M ng ng, ah, sasakyan, totoo ba yun? Ikaw sa'yo na nga manggaling?
Ah, ang alam kong iniregalo niya po sa akin ay uh, embrace doon sa stage.
Oo.
Yung po ang in, iniregalo niya sa akin, yung yung yumakap akong gano'n.
Mm. <chuckles>
Ay, yun po, yun, yun. Hindi nga po binalot yun eh. Sayang nga, hindi na gift wrap eh. Sa, para man lang kahit papaano, may konting letter man lang doon na ano, eh, di po ba? Pero honestly po,
Natawa nga natawa nga ako Iloca Ilokano yun, eh. <chuckles>
<laughs> and um, alam niyo po, hindi ko lang masabi sa entablado, sa kanta. Yeah, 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 yeah.
Hmm, hmm, mm, mm.
Di po ba, Ka Tunying, pansinin mo, di ba naka-fold yung kamay ko?
Oh. Mm.
Naka-fold? Ibig sabihin nun, fist bump ang aking hinihingi.
Yes, yes. Mm.
Hinihingi ko fist bump. Ayaw niya. Ayaw niya ng fist bump.
Mm.
Ayaw ko. Gusto ko embrace. Eh wala, no choice ako.
Nakakatuwa naman ano.
No choice ako. Embrace na lang ako. Di po ba?
Oo.
Alam niyo po kung bakit? Kasi for the very first time po, ganyan po nakapagpasalamat sa akin ang ating uh, Pangulo, incoming Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior Mga kaibigan.
Mm.
Bakit po?
Mm.
Kumpare ko po yan. Siya po ay kumpare ko at ninong ng aking bunso na si Ichiro.
Ah
Ninong po.
Ah, ganun po oo, hmm.
Yes, yes. So, yun po para sa akin, very monumental yung yakap na yan. Kasi po, unang-una, hindi po siya nakasipot noong uh, binyagan.
Mm.
Kaya dapat doon pa man nayakap ko na yan.
Oo.
Eh wala eh. Doon pa lang sa entablado, doon sa last day pa lang ano, tsaka pa lang ako nabigyan ng pagkakataon. Fist bump nga lang hinihingi ko eh. Kasi nga baka kako, bawal yumakap, bawal, bawal ano.
Oo, oo. Mm.
Pero hindi. Nakita nyo, nakunan ako ng picture nakaganyan. And yet sabi niya, no.
Oo.
Yakap. O sige, yumakap na ako. Thank you.
Anong naramda anong naramdaman mo nun, ah, Sir Andrew?
Eh, yun po, uh, tunay na yakap po yun. Tunay na yakap po yun. Na yakap ng ano, pag, pagpapasalamat po na hindi maibigay sa inyo sa salita, maybe sa gawa, or maybe sa pangangatawan. Yun po, kundi hug na lang talaga. Thank you.
Hmm.
Wala, hindi na niya masabi. Ako naman po, yung hug ko naman ay thank you also.
Hindi, ah
Bakit? Thank you for being so humble enough. Thank you for being so uh, patient enough na sa tagal-tagal ng panahon, sa tagal-tagal ng dekada, eh, napili mo pa ring mahalin ang Pilipinas namin. Maraming salamat po.
Pwede ba nating sabihin na inilaban ka ni Sara, ah, for you to be included in in the group?
Yes po. Yun po ang uh, ibig sabihin nun. So, so kung wala pong ano, kung wala pong uh, strong belief ang isang uh, ating uh, uh, Vice President na Inday Sara Duterte na ako po ay uh, mabigyan ng chance na makasama.
Hmm.
Honestly po, tatakbo po ang campaign without anything except what they have. Ganun po yun.
Oo, oo, mm.
Ganun po yun. Kaya, kaya ako, kaya ako sa akin pong, sa akin po mga palad, wala po akong masabi kundi thank you. Salamat po. Naisip niyo pa po ako.
Mm, mm.